Nakapag-harvest tayo ng forty kilos, no? Itong isang tali ay limang kilo po ito. Mga kaibigan, kasi po uh, tagulan po ng kanyang pagtubo. So ito hindi masyadong uh... Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Sa pagkakataong ito ay dito tayo sa loob ng aking bahay, nag-iskuhi tayo ng ating naaani na sitaw. So ngayon, nakapag-harvest tayo ng forty kilos, no? Itong isang tali ay limang kilo po ito. Okay. So, limang kilo. So ito, ten, twenty, thirty, forty. forty yung naani natin. Sa pinakaunang pag-aani natin mga kaibigan, apat na kilo lang ang nakuha natin, no? Ah, uh, noong Lunes, uh, December thirty. Sa ikalawang ani natin noong Huwebes, uh, January two, twenty twenty-five, nakapag-ani na tayo ng forty kilos. Ngayon, uh, pizza four ng Enero taong twenty twenty-five, forty, forty pa rin. So, hindi natin inasahan na ganito kadami yung maani natin. Kasi kadalasan, uh, nag-times two lang po tayo. So, sa sunod na harvest, times four. So, sana anya, andyan pa tayo sa twenty. Pero ngayon, naka forty na po tayo. Mga kaibigan, kung ang ating pagtatanim ng sitaw ay maganda po ang paghahanda sa lupa at maganda ang pag-aalaga natin, talagang uh, pag magkaroon tayo ng mataas na ani. So, isa sa sikreto natin dito mga kaibigan, yun, yun pong nakatulong sa atin, uh, yun pong bago nating foliar fertilizer, yun pong berde. No? Nakatulong po ito. Pero yun pong paghanda sa lupa, maraming bisis natin inararo, sinuyod, at sa ginawang kama, at pinuna natin ang uh, good quality na buto, o halos uh, andyan po sa mga ninety-five percent, sibol lahat. So marami, marami yung sumibol. So sa pagtatanim natin, kadalasan one fourth kilo lang po. So one fourth kilo, ito forty kilos yung naani natin sa ikatlo o pangalawa at ikatlong pag-ani. Siguro sa sunod natin pag-ani, uh, Maka singkwenta tayo o forty-five to fifty. Uh, tingnan lang po natin mga kaibigan. Mga kaibigan, yun pong pagtatanim ng sitaw ay maganda. Makatulong po sa atin ito. Magkaroon tayo ng uh, malaki-laking kita. So, kailangan lang masipag tayo at matyaga sa pag-alaga. Lalo na sa pag-harvest, uh, kailangan maaga po tayo mag-harvest, mabilis po tayo para maaga po nating maibenta ito sa palengke. Sana po mga kaibigan ay gagayahin nyo ito at subukan nyo magtanim ng, magtanim ng sitaw. Hanggang dyan lang po, maraming salamat at masayang bagong taon sa inyong lahat. Bye-bye.